We're so excited for tomorrow!
Yeah! Pasabog yung gagawin mo, ah.
Uy, ano ka ba? Wala. Hindi nga ako masyado nag-prepare.
Ang mahal naman na setup mo.
Pinasilip ni Unkabogable star Vice Ganda ang kanilang bonggang setup para sa gagawin nilang prod sa opening ng It's Showtime sa G M A Channel seven. Sa I G story na ibinahagi ni Vice ay makikita na kasama nito ang It's Showtime family. Dito nga ay pinasilip kaunti ni Meme Vice ang kanilang gagawin bukas. Samantala, spotted din si Vice na kinakausap ang ilan sa kanilang mga staff. Mas lalo namang na-excite ang mga madlang people sa matinding pasabog na ito ni na Vice Ganda kasama ang It's Showtime family bukas sa G M A seven.
We're so excited for tomorrow!
Yeah! Pasabog yung gagawin mo, ah.
Uy, ano ka ba? Wala. Hindi nga ako masyado nag-prepare.
Ang mahal naman na setup mo.
Wag na. Ayan, oh. Ay! Ito pa yung set namin para bukas. Oh.
Ikaw ba magbabayad yan?
Ay! Ha?
Ikaw magbabayad?
Ipangungutang muna natin. Pag kumita tayo, tsaka natin babayaran.
Yes, sana kumita tayo.
Ah, nasaan yung kape?
Ay! Sana
I-order ko na, te.
<laughs> Siya ang aming official ano, coffee boy.
Barista natin yan.
<laughs> Oo. Gusto niya lahat makisama sa pagkakape niya maya't maya.
Sino bang wala pang ano, may endorser ng kape?
Ano?
Pogi niya, oh, yes! Tsaka niyo, oh. <laughs>
Ikaw ba si Jackie, Coach Arda?